Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang mga panaginip ay isang kaharian ng misteryo na nagbibigay daan sa ating mga subconscious na magpahayag ng mga mensahe at simbolo. Ang bawat bahagi ng ating katawan na lumilitaw sa ating mga panaginip ay may sariling kahulugan at maaring magbigay liwanag sa ating emosyonal at pisikal na kalagayan. Ang tiyan, isang mahalagang bahagi ng ating katawan, ay madalas na napapanaginipan at nagdadala ng mga malalim na kahulugan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa tiyan at kung paano ito makakatulong sa pag-unawa ng ating sarili. Ang tiyan sa panaginip ay sumasalamin sa ating emosyon, intuition, at pangkalahatang kalagayan ng ating kalusugan. Sa kulturang Pilipino, ang tiyan ay hindi lamang sentro ng pisikal na kaginhawaan, kundi pati na rin ng emosyonal na katatagan. Ang mga panaginip tungkol sa tiyan ay maaring magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa ating kasalukuyang estado at mga hamon na ating kinakaharap. Ang tiyan sa panaginip ay simbolo ng emosyon at intuition. Ang tiyan ay itinuturing na sentro ng ating emosyon at intuition, isang bahagi ng katawan kung saan madalas nating nararamdaman ang mga unang reaksyon sa iba't ibang sitwasyon. Ang mga panaginip tungkol sa tiyan ay maaring magbigay ng mahalagang insight sa ating emosyonal na kalagayan. Halimbawa, kung sa iyong panaginip ay malusog at maayos ang iyong tiyan, ito ay maaring sumasalamin sa iyong kasalukuyang estado ng kasiyahan at kasaganaan. Ito ay isang positibong tanda na ikaw ay nasa tamang landas at may balanseng emosyon.
Sa kabilang banda, ang pagkakaroon ng problema sa tiyan sa panaginip ay maaring magpahiwatig ng stress o pag-aalala. Ang pananakit ng tiyan ay isang simbolo ng mga emosyonal na issue na maaring hindi mo pa nahaharap o nasusolusyonan. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaring nagsisilbing paalala na kailangan mong harapin ang iyong mga alalahanin at maghanap ng mga paraan upang malutas ang mga ito. Sa ganitong paraan, ang iyong subconscious ay nagtutulak sa iyo na pagtuunan ng pansin ang mga bagay na maaring nakakaligtaan mo sa iyong araw-araw na buhay. Paminsan-minsan, ang panaginip tungkol sa tiyan ay may kinalaman sa pagiging malusog, malusog na tiyan. Kung sa iyong panaginip ay malusog at maayos ang iyong tiyan, ito ay isang positibong senyales ng magandang kalusugan at kasiyahan sa buhay. Ang malusog na tiyan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa maayos na kalagayan sa parehong pisikal at emosyonal. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ring sumasalamin sa kasaganaan at tagumpay na iyong nararanasan o malapit ng maranasan. Ito rin ay maaring magpahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas at may balanseng emosyon. Bukod pa rito, ang malusog na tiyan sa panaginip ay maaring isang paalala na patuloy mong pangalagaan ang iyong kalusugan. Ang kalusugan ng tiyan ay madalas na konektado sa kabuuang kalusugan ng katawan. Kaya't ang ganitong uri ng panaginip ay maaring isang senyales na ang iyong mga kasanayan sa pamumuhay ay epektibo at dapat mo itong ipagpatuloy. Ang pagkakaroon ng ganitong positibong simbolo sa iyong panaginip ay isang magandang indikasyon na ang iyong buhay ay nasa tamang direksyon. Narito naman ang mga maaaring kahulugan kung sa iyong panaginip ay sumasakit ang iyong tiyan. Ang pananakit ng tiyan sa panaginip ay maaring sumasalamin sa iba't ibang uri ng stress at alalahanin na nararanasan mo sa kasalukuyan.
Maaaring ito ay mga problema sa trabaho, relasyon, o personal na issue na nagdudulot ng emosyonal na sakit. Ang ganitong uri ng panaginip ay isang paalala na kailangan mong harapin ang iyong mga alalahanin at maghanap ng solusyon upang mapawi ang iyong nararamdaman. Ang pananakit ng tiyan ay isang simbolo na mayroong bagay na hindi tama at kailangan mong tugunan ito agad. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ring magpahiwatig na ikaw ay may mga hindi natutugunan na emosyon o takot. Ang sakit sa tiyan ay isang paalala na kailangan mong alagaan hindi lamang ang iyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin ang iyong emosyonal na kalagayan. Ang pagtugon sa mga problemang ito ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga bagay na kailangan mong pagtuunan ng pansin upang magkaroon ng mas balanseng buhay. Kung sa iyong panaginip ay naglalaman ng mga problema sa tiyan tulad ng pagdudumi, pagsusuka, o anumang uri ng sakit, ito ay maaring tanda ng mga emosyonal na isyu na kailangan mong pagtuunan ng pansin. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagsasaad na mayroong bagay na nagdudulot ng labis na stress o takot sa iyong buhay. Ang mga problemang ito ay maaring hindi mo pa nasusolusyonan at kailangan mong harapin upang magkaroon ng kapayapaan. Maaaring ang mga problema sa tiyan sa panaginip ay sumasalamin sa mga alalahanin mo sa iyong kalusugan o sa mga desisyon na kailangan mong gawin. Ang pagsusuka, halimbawa, ay maaring simbolo ng pagtanggi o pag-aalangan sa isang sitwasyon. Ang pagdudumi naman ay maaring sumasalamin sa iyong pakiramdam na hindi mo kontrolado ang isang aspeto ng iyong buhay. Ang pagtutok sa mga simbolismo ng mga problemang ito ay makakatulong upang mas maunawaan mo ang mga hamon na kinakaharap mo at maghanap ng solusyon para dito. Kung sa iyong panaginip ay tiyan ng ibang tao ang iyong nakikita, ito ay maaring sumasalamin sa iyong damdamin o pananaw tungkol sa taong iyon.
Ang ganitong uri ng panaginip ay nagbibigay ng insight sa kung paano mo tinitingnan ang kanilang kalagayan o emosyonal na estado. Halimbawa, kung malusog ang tiyan ng tao sa iyong panaginip, maaring ikaw ay may respeto o paghanga sa kanya. Ang ganitong panaginip ay nagpapakita ng iyong koneksyon at relasyon sa taong iyon. Sa kabilang banda, kung may sakit ang tiyan ng tao sa iyong panaginip, maaring ikaw ay nag-aalala para sa kanya. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaring indikasyon ng iyong pagkabahala o pagkakaroon ng takot para sa kalusugan o kalagayan ng taong iyon. Ito rin ay maaring sumasalamin sa iyong pangangailangan na magbigay ng suporta at tulong sa kanya. Ang pag-unawa sa mga ganitong simbolismo ay makakatulong upang mas maayos mong maipahayag ang iyong nararamdaman at magbigay ng nararapat na tulong sa iyong kapwa. Ang pag-unawa sa mga panaginip ay isang mahalagang aspeto ng pag-unawa sa ating subconscious. Meron tayong ibang mga videos patungkol sa iba't ibang mga panaginip. Hanapin sa ating YouTube channel playlist. Ang bawat simbolo at pangyayari sa ating panaginip ay may kaugnayan sa ating emosyonal at pisikal na kalagayan. Upang mas malalim na maunawaan ang iyong mga panaginip, mahalaga na isaalang-alang ang iyong personal na sitwasyon at karanasan. Ang mga katanungan tulad ng ano ang nararamdaman mo sa iyong panaginip at ano ang mga nangyayari sa iyong buhay ngayon ay makakatulong upang magkaroon ng mas malinaw na interpretasyon. Ang mga panaginip tungkol sa tiyan ay maaring magbigay ng mahalagang insight sa iyong kasalukuyang estado ng emosyon at kalusugan. Ang mga pagsusuri sa mga ito ay maaring magsilbing gabay upang mas maayos mong harapin ang mga hamon sa iyong buhay. Tandaan, ang mga simbolismo ng malusog na tiyan ay nagpapahiwatig ng kasiyahan at balansing buhay, habang ang mga problema sa tiyan ay nagbibigay ng alerto sa iyo sa mga isyu na kailangan mong tugunan.
Ang pag-unawa sa mga ito ay magbibigay daan upang mas maging handa ka at mas maging maligaya sa iyong buhay. Sa susunod na magkaroon ka ng panaginip tungkol sa tiyan, tandaan mo ang mga simbolismo at kahulugan nito. At pwede mo rin itong i-share sa iyong mga kaibigan o kaya mga kapamilya. Huwag kalimutang bigyang pansin ang iyong kalusugan, parehong pisikal at emosyonal, upang makamit ang isang balanse at masayang pamumuhay. Naranasan mo na bang managinip tungkol sa iyong tiyan o tiyan ng ibang tao? Ano ang nangyari sa iyong panaginip? Mag-iwan lang po ng comment sa baba.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.